Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May sixteen, twenty twenty-four, Huwebes sa ikapitong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango mula sa mga gawa ng mga apostol, chapter twenty-two verse thirty and chapter twenty-three verses six to eleven. Noong mga araw na iyon, ibig matiyak ng pinuno kung ano nga ang sakdal ng mga Hudyo laban kay Pablo. Kaya't pinagpulong niya kinabukasan ng mga punong saserdote at ang buong Sanedrin, saka kinalagan si Pablo, ipinanaog at iniharap sa kanila. Alam ni Pablo na dooy may mga Saduceo at Pariseo, kaya't sinabi niya ng malakas, "Mga kapatid, ako'y Pariseo, anak ng mga Pariseo. Dahil sa pag-asa kong muling mabubuhay ang mga patay, ako'y nililitis ngayon." Matapos itong sabihin ni Pablo, nagtalo-talo ang mga Pariseo at ang mga Saduceo at nahati ang kapulungan. Sapagkat ang sabi ng mga Saduceo, hindi muling mabubuhay ang mga patay at walang anghel o espiritu. Subalit ang mga Pariseo na may naniniwala sa lahat ng ito, at lumakas ang kanilang sigawan. Tumindig ang ilan sa mga eskribang kapanig ng mga Pariseo at malakas na tumutol. Wala kaming makitang pagkakasala ng taong ito. Ano kung may isang espiritu o isang anghel na nagsalita sa kanya? At nang maging mainitan na ang kanilang pagtatalo, natakot ang pinuno na baka lurayin nila si Pablo, kaya't pinapanaog niya ang mga kawal, ipinakuha si Pablo at ipinapasok sa kuta. Kinagabihan, tumayo ang Panginoon sa tabi ni Pablo at sinabi sa kanya, "Lakasan mo ang iyong loob. Nagpatotoo ka tungkol sa akin dito sa Jerusalem. Ganyan din ang gawin mo sa Roma." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa nalalapit natin na pagdiriwang ng uh, dakilang kapistahan ng pagbaba ng Espiritu Santo na siyang unang lumukob sa mga naunang mga apostol. Uh, dito nga po, no, sa Ating narinig na unang pagbasa ay si Pablo ay nasa hukuman, no? Siya po ay nililitis at nandoon ang mga punong saserdote at buong Sanhedrin. At ito naman po ay naging daan, no, para kanyang maipahayag ang mabuting balita na ibinigay sa kanya, no, na misyon na ipahayag ito sa lahat, no, na, na patungkol nga ito sa muling pagkabuhay. At ito ay bahagi ng ating uh, pananampalataya na dapat nating tanggapin bilang Katoliko, kasi hindi po tayo pwedeng Katoliko tapos chop-chop yung ating tinatanggap na mga, na mga utos o paniniwala. Kung tayo ay Katoliko, yakapin natin ang buong higpit at buong paninindigan na ating pananampalataya, lalong-lalo na sa dulong bahagi na tayo ay mamamatay at muling mabubuhay. Bubuhayin tayo ni Jesus kung paano siya rin ay namatay, nabuhay at muling magbabalik sa atin upang tayo po ay dalhin din doon sa langit. At ito nga po, no, habang hinihintay natin yon, ang misyon natin ay talagang ipahayag ang atin pong pananampalataya. Bagamat, no, talagang maraming hamon kasi uh, una, no, uh, mahirap na ipaliwanag sa mga taong sarado ang isipan, mahirap ipaliwanag ang mabuting balita sa mga taong punong-puno na ng kaalaman tungkol sa kanila pong pinaniniwalaan, no? Dahil nga may mga lugar na may kanya-kanyang tradisyon, may mga lugar na kanya-kanyang kultura, pero siyempre, ang, ang hangarin pa rin ay ipahayag mo kung may, kung mayroong manampalataya, salamat. Kung walang tumanggap, eh, salamat pa rin. Dahil lahat naman na ito ay gawain ng Diyos at tayo ay inutusan lamang na magpahayag. At ang nakikinig, sabi nga po, ang nakikinig ay maliligtas, ang hindi makinig ay mapaparusahan pagdating ng araw. Maniwala man tayo o hindi, pero ito ay ito ang cycle, no? Ito hindi man siguro hindi maganda yung cycle, no? Dahil nga may katapusan ng buhay natin. Ipanganak tayo, tapos mamamatay, at yung pagkabuhay natin ay doon na sa kabilang buhay. Hindi na tayo dito. Hindi tayo yung patungkol sa reincarnation, hindi tayo yung magiging mga alitaptap, magiging paro-paro o kung anumang uh, insekto tayo. Kundi pag tayo namatay, mabubuhay tayo, pero sa kabilang buhay na. At doon natin naharapin kung anong buhay at saan buhay tayo uh, mag, maglalaan. No? Ito yung eternity kung saan tayo ma- mamamalagi doon.
Kaya nawa, habang hinihintay natin ang uh, kapistahan ng pagbaba ng Espiritu Santo, ay patuloy natin na uh, patuloy tayo magdasal upang mas maging maliwanag sa atin ang ating pong misyon, ang ating pong mga gawain. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.